Paano ba ako dapat magmahal? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, alam at nararamdaman natin kung paano tayo minahal ng ating ama, ina, kapatid, kamag-anak, kapamilya. Mahabang panahon nga po na tanging ito lang ang alam nating pagmamahal. Madalas tuloy, kung paano tayo minahal ng ating ama't ina, ganon din tayo nagmamahal sa ating mga anak. At kung paano tayo minahal ng ating kapatid, ganon din tayo nagmamahal sa ating kapwa. Kaya marami sa ating minahal ay nasaktan. Hindi po kasi perpekto ang ating pagmamahal. Marami sa nagmahal sa atin ang nakasugat sa atin at nakasakit sa ating loob. Natutunan natin at naramdaman natin ang pagmamahal na galing sa hindi rin perpektong mga nilalang, kaya nasasaktan tayo at nakasasakit din tayo. Pagmunian po natin ito. Totoo na may mga sama ng loob tayo sa mga nagmahal sa atin dahil nasaktan nila tayo. Pero kung tutuusin at susumahin, mas marami at mas malaki ang naramdaman nating pagkalinga, ginhawa, kasiguruhan at pag-aalaga dahil sa pagmamahal nila kaysa mga pagkakataong nasaktan nila tayo. Totoo rin naman ang ganito. May sama ng loob sa atin ang mga minamahal natin dahil nasaktan natin sila. Pero kung tutuusin at susumahin, mas marami at mas malaki ang naramdaman nilang pagkalinga, ginhawa, kasiguruhan at pag-aalaga dahil sa pagmamahal natin sa kanila kaysa mga pagkakataong nasaktan natin sila. Aminin po natin may kulang pa sa ating pagmamahal. Kulang dahil ang dati nating sukatan ay hindi perpektong pagmamahal. Kulang din ang dati nating sukatan, pero mayroong perpektong pagmamahal. Mayroong sapat na pagmamahal. At ito ang dapat nating maging sukatan at urian.
Sa Ebanghelyo ngayon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung paano ako minamahal ng Ama, gayon ko rin kayo minahal. Mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Kung isasakatuparan ninyo ang mga kautusan ko, mamamalagi kayo sa pagmamahal ko kung paanong isinakatuparan ko ang mga kautusan ng aking Ama at namamalagi sa kanyang pagmamahal. Sinabi ko sa inyo ang mga ito upang mapasa inyo ang aking kagalakan at maging ganap ang inyong kagalakan. Ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Brothers and sisters, ang perpektong pagmamahal ay walang iba kundi ang pagmamahal ng Ama na alam at naramdaman ni Jesus, na siya namang pagmamahal na ipinaalam at pinararanas niya sa atin. Perpektong pagmamahal ito, handang mag-alay ng buhay. Ang turing sa atin ay kaibigan. Siya mismo ang humirang sa atin para humayo, mamunga, at mapagkalooban ng kahit anong hingin natin sa Ama sa pangalan niya. Sa pagpapatuloy nga po ng ating Ebanghelyo, winika ni Jesus, wala nang pagmamahal na hihigit pa sa pag-aalay ng sariling buhay, alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan ko kayo kung ginagawa ninyo ang iniuutos ko sa inyo. Hindi ko na kayo tinatawag na mga lingkod, sapagkat hindi alam ng lingkod ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Mga kaibigan naman ang turing ko sa inyo, sapagkat ipinagbibigay alam ko sa inyo lahat ng narinig ko mula sa aking Ama. Hindi kayo ang humirang sa akin, ako ang humirang sa inyo at nagtalaga sa inyo para humayo at mamunga at mamalagi ang inyong bunga at ipagkakaloob sa inyo anumang hingin niyo sa Ama sa pangalan ko. Iniuutos ko nga sa inyo, magmahalan kayo. Brothers and sisters, ang perpektong pagmamahal na ito ay naglalayon na malubos ang ating kagalakan. Kaya ang ganitong pagmamahal ang kanyang ipinag-uutos. Wika niya, ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Alam ng Diyos na sa pamamagitan ng pagtupad sa utos na ito lamang natin, makakamit ang buhay na may kasaganaan at lubos na kagalakan. Brothers and sisters, patuloy po nating alamin at damhin ang perpektong pagmamahal ng Diyos sa atin. Patuloy natin siyang kilalanin. Kung makapagmamahal tayo ng gaya ng pagmamahal niya sa atin, hindi na tayo makasasakit sa iba. Hindi na tayo makapananakit sa iba. Hindi po madali ito.
Dadaanan natin ito habang buhay. Kaya dahil alam natin na hindi madali ito, matuto tayong magpatawad. Hindi mga perpekto ang mga taong nagmamahal sa atin. Sa kabilang banda, matuto rin tayong humingi ng kapatawaran. Hindi perpekto ang ating pagmamahal. Nakasasakit tayo at mayroon din namang nasasaktan. Matuto rin po tayo magpasalamat, bagamat may kulang at hindi perpekto ang natanggap nating pagmamahal sa ating mga magulang, asawa, anak, kapatid at kapwa. Ang mahalaga, minahal nila tayo sa abot ng makakaya nila. Ipanalangin natin ang isa't isa na mula ngayon, ang maging sukatan ng pagmamahal natin ay ang perpektong pagmamahal ni Jesus sa ating lahat. Brothers and sisters, noong 2008 ko unang nasumpungan ang napakamapanghamong ebanghelyong ito sa Juan 15:9-17. Sa sobrang epekto nito sa akin ay nakalikha ako ng musika na naglalapat sa mismong mga titik nito. Mamalagi kayo. Ito ay kinanta ng 29 AD Musicianaries matapos magustuhan ng mahal nating kapatid sa CFC na namayapa na, si Brother Bob Serrano, na nagmahal gaya ng pagmamahal ni Kristo. Sa ating pananalangin sa araw na ito, tayo naman po ang makinig sa tinig ng Diyos, sa utos ng Diyos. Pakinggan natin muli ang Ebanghelyo sa pamamagitan ng awit na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Paano ako minamahal ng Ama, gayon ko rin kayo minahal. Mamalagi kayo, mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Paano ako minamahal ng Ama, gayon ko rin kayo minahal. Mamalagi kayo, mamalagi kayo sa pagmamahal ko. Kung isasakatuparan ninyo ang mga kautusan ko, mamalagi kayo, mamalagi kayo sa pagmamahal ko.
Kung paano sinasalupan ko ang mga kautusan ng aking Ama. At namamalagi, namamalagi sa kanyang pagmamahal. Sinabi ko sa inyo ang mga ito upang mapasainyo ang aking kagalakan. At maging ganap, maging ganap ang inyong kagalakan. Ito ang kautusan ko, ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo, magmahalan kayo, kung paano ko kayo minahal. Ito ang kautusan ko, ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo, magmahalan kayo, kung paano ko kayo minahal.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.